Hi! Fifth day na namin sa Osaka. Lalaboy na naman kami. Ayan sila. Ayun o. Ayun o.
Oh, ayun na, oh.
Ayun o. Ay, hindi pa yan. Hintayin namin yung pamangkin ko. May isa dalang sasakyan. Lalaboy kami sa mall. Yan, ready na kami. Waiting for my pamangkin. My Japanese pamangkin.
Picture ang kayo dyan.
Yan, ready na kami. Ito na ang aming
Para i-monthly ate.
accommodation. Mm-mm.
Bo, tabi ka kay mami at papa.
Uy, tabi, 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 tabi.
Yan, one, two.
Biko.
Nakalakbay ang ano ha.
Ayan na yung pamangkin ko. This is her car. Yan yung kotse niya. Kasya kami. Sasakay na si father.
Ba, ang galing ni Papa, nakakababa din ha.
Excited lumaboy. Oo, nakakababa naman siya.
Wala ko
Ayan si mommy. Sister. Punta na kami sa car. Ate Mio is here na. Waiting. Yun si ate. This is our fifth day. Pang fifth day namin. Lakwatsa.
Family, ah, family.
Yes, ayan. Nasa kotse na kami ng pamangkin ko. Excursion.
Sino yung baby natin?
Ah.
Miho, ay.
あ、ちょっと待って。
Mama, is this yours?
Hindi rin kay mama.
What?
Tita Mel.
No, no. Ano, Tita Mel and mine.
Ay, patong mo muna.
We're going to, anong place te?
何よ。
Anong place?
Ah, Lalaport, Izumi.
Lalaport, Izumi.
Yoo!
Ang ganda ng hair ko, oh. Hindi ako makamove on. Ah. <laughs> Yay!
暑ない？
Bibidyo
窓開けてな。
Ah, iyo. Hmm.
If you hug me. So,
Yan, nilalakad namin ni Mami yan.
Alam mo kung ano yan? Ano yan?
Yan, oh.
Nilalagay ni Rico yung cellphone niya dyan. Pag nagse-selfie-selfie siya.
Oh. Paano sa loob?
Oo.
これ何ママ持っては、持って入ったらいいの？
Sore, an anta no ariyan ka second.
あ、持って入ったらいいの？
Ni ano, an, Rico no, sorry Li Chang no, ano, Denchi, Atsuyo, ano,
Lalaport.
何これ？
fan, senpuki.
パン？へえ。
Mm. Ni Toto no t-shirts.
oo, tita no, tita kara.
へえ。
それすごいいいやつよ。
Second, じゅういっこもあるで、それ。
いいやつ。
なんて？
Second, じゅういっこ。
じゅういっこ？
うん。
Yung wallet ko, may nasa bag mo, ha?
あと、トトのシャツ。
Nilagay ko.
Ano, mama ni Saki, tita kape ni tate kaiteru kara.
うん。
Ganda ng ano, oh, ulap. Diyan ka kaya mag-ano, ang ganda ng ulap oh.
Hindi ko nakuha yung gamot.
Hindi natatandaan mo itong lugar na to?
Ma, oray mo sin.
あれもうマリオのところってさ、どうなってんの？やっぱパスいるの？
Yung Nintendo, kailangan pa rin ng pass.
そうそう、行った時に、あの、アプリで、あの、予約したら、ごかの fruit platter.
Ah, mala pa Ah. Oo.
Kahit maliit lang yung buffet.
Oo.
Tsaka cheese.
Pwede.
Saka cheese.
Mga cheese, ano, charcuterie.
Oo, fruit platter ate ha.
May mga mura cheese doon, one hundred, one hundred.
Cheese, oh, cheese tsaka fruits pagsamahin natin. Gawa tayong charcuterie. Charcuterie.
Si Kape magaling doon. Ang layo pa.
ほな材料買ったらいいんや。ロピア安いやん、大量の。
So, so. Ano mo, matato.
はい、着きました。
Uy, yan na lang. Ato, ano din, tempura rin dito.
Oo, may mga, di ko ko are yasuy no ara tayaro.
何を？
Fukuya-san.
あるよ。
Ano?
な、ロックロック、ロックラックみたいな。
Namay na. Ah, rako.
ロックラックみたいな名前。
Hmm. Are na kay sanggay na.
あれ何がやったかな。
Doon tayo, third floor, mura doon man.
Oo. Pero pupunta rin tayo sa, ano tiya, sa ukay-ukay ah, kasi mag, ay, may Costco din.
Oo. Hmm. Oo, hindi na siya member na ano na eh.
Uy, nasa Lalaport na kami. Ayan. Finally.
Kaano-ano si Lalapit?
Ayan, may bowling lane dito eh.
Rico will to go to the parlor.
Ah, pepe ko na doon si Papa ng picture.
Ah, sige.
Me and dalawa.
Have her hair cut.
Ah, picture, picture. Oh na!
Ah, dito yata.
Oh my gosh!
Tayo na lang muna. Pwede na.
Pe, bawa kay ate.
O M G! Para kaming nasa ano.
Oh,
Service.
Dito ba ito? Ano doon na?
ほんでそれ飲み物？
Uy, ang cute na nun. Liit. It's too small.
Kinakalmot niyo. Kim, kinakalmot niyo. Kinakalmot niya tapos nagalit yung isa. Hmm.
Ay, ang liliit. Ang cute.
Ang ganda, sobrang liit mo, the fuck?
Aww. Nagpa-play.
Ba't may naglalakad na bulak, ha? Away sila. Oo, oo, oo.
Wala, nag-away.
Uh.
Oh my gosh! Wrestling!
Grabe, ground and pound niya.
Oo, ni-wrestling niya yung isa. Oh, ala, ala, ala.
Hmm, kinagat yung kamay.
Hindi, they're playing.
Kinagat yung kamay. Ha?
Ay, kinagat.
Parang di mo masakit yung agad. <laughs>
<laughs>
Look, oh, they're playing. Kasi if it really hurt, the other one would try to run away.
Uy, up.
Halika.
Yan.
Ayan.
Ayan. Tignan niyo naman yung mga restaurant dito.
Ito, rose katsu.
Meron silang mga, ano na, yung ah, image ng mga,
Bot, pili ka na. Para,
Kahit ano.
parang totoo, Kevin.
asa meron na lang tayo tabi. O, pwede na dito, te.
Looks real. Oh my gosh.
Yan, ang sarap niyan. Ate, ano yan? Yan nasa tabi mo. Kaya yan, tanet, ito.
Ay, chotto matte kudasai.
Ito, ano bang date? Ay, fifteen eh. Anong date ba ngayon? Ah, twenty-nine eh. Pag fifteen, ganyan ang presyo.
Eh, okay na. Okay, dito na tayo.
Ano, what do you want?
May kanin. Ito, masarap. Oh.
Ito, ito mukhang masarap.
Ito, ko, te.
Ito, ito, hirekatsu. one six lang.
Ate, tapos mag...
Rice mo, medium. Ay, eh, medium mo na. Para pag si Papa
Medium.
Medium.
kulang.
Sorry. Medium, medium.
Medium.
はい。あとね、このヒレカツの、あの、箱が、箱ごグラムが一つ、小。小、あ、何枚ぐらい入ってます？あ、さんまい。じゃあ、それで。はい、あと、エビヒレカツ全。あ、ミディアムで。はい。あ、そうなん ですか。
Small lang.
わかります。Ay, pwede palang mag, ano, ng rice.
<laughs>
Oo, okay.
Huwag niyo i-overdip ito.
Oo, mas masarap yung medium.
Kanin hindi dito.
May, parang kalahati. Doon kalahati buo.
Oo. Yes.
Kim, can you...
Right.
Ah, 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 ah.
Ah, so desu ka.
Yung ano, yung sweet sauce.
Eh, video mo ako, sa video rin kita.
Ah.
Eh, gumanin.
It's amazing.
Ano yan?
This is the way para sa sauce ng tonkatsu. Ganyan, ganyan.
Parang yung yabu, di ba sa yabu ganyan din?
Yan. Tapos, we'll have to put this.
Inaano kita nga.
It's the sauce of the thing.
Kaya o, anong number yung binigay ko sa'yo kanina?
Ay, ang cute pe, oh. Look.
Kaya yung binigay ko number sa'yo kanina.
Sandali lang. Ayan, grind-grind lang.
Si Mami, para meron na ako.
Yung sesame seed, in-grind.
I have my own.
Tapos lalagyan ng tonkatsu sauce.
Ayan, look at this one. See.
Yan, ganyan yung pagkain na.
Ayan. So later, dito natin i-dip.
Parang may restaurant din sa Pilipinas na ganyan, pero dito talaga yung original niyan sa Japan.
Maybe that's it. Not too much. Yeah. Ikaw, Mi.
Ah.
Ikaw. Pino-pino na.
Yes.
Parang ganito lang oh.
May mga tatlong ano lang, tatlong kutsara.
Yung may kalbo, di ba? Baliktad kasi gamit mo. Yan ang panidikdik mo.
Yan, ginagrind lang talaga niya. Pero it doesn't necessarily have to be ano, to
This is the handle, Grandpa.
Hawakan mo.
be durog na durog.
O din, sakto lang.
It's weird like this.
Ganito lang.
Ready?
To ano lang, to release its flavor. Yes, parang peanut, ganun. Hindi naman masyadong.
Nagbibideo ka na. Nagbibideo ka na.
Mm.
Okay, pahingi ako. Wala na ako. Ay,
Toto, te.
Ano?
ito na, ito na.
So delicious.
Brian, oh.
Saan yung lagay? Lagay mo sa wicket.
May meron si Brian doon.
Ah, may, hindi ito.
Ayan. Ito, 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 ito.
Ah, meron ka daw dyan.
Sa wicket.
Meron ka daw dyan, Brian.
May ako na yung sauce dito. Ipapaginawa mo na.
Yes. Tada! Tapos, ipo-pour mo na siya ng black sauce, which is,
Gusto ko yung medyo, ano, parang pangpalitaw lang.
Yan, that's your sauce.
ma-picturean mo, videoan mo.
Video picture.
Video.
Ito na, video na.
This is the sauce.
In Japan, it's easy because it's really meant for the food
This is their,
Yes. Yes, yes.
talaga. While in Yabu, it takes a long time because it's meant to make you distracted while waiting for your food.
Yes. Hintayin mo yung ano dyan sa susunod na kakainin. Correct.
Wala ko, kumakain natin.
okay.
But yeah, it's so easy. It is. Even five minutes yet, it's already grinding.
Thank you. Mm.
In Yabu, it takes so
Okay.
Ayan yung sesame, eh, sesame salad dressing.
Kim, kokonti yan.
Hmm?
Kokonti yan.
Mm.
Okay na.
Ito naman yung pickles na naubos na namin kasi gutom na kami. <laughs>
Yan.
Excuse daw.
This is our
Wow!
wow.
Abutin nyo na pag-abot mo, anak. Ha?
Ano, pwedeng ano ha, ano ha, rice.
Ito naman yung kimono.
We will put this like this, you know.
Parehas kami.
失礼します。帯ひげカツです。
Order.
Arigato. Okay, let us pray.
Okay, let's pray.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you for this day, Lord, for us to gather together for my special day. I would like to bring back the praise to you and please give us all the good health to the whole family and more blessing to us. And this tour will be safe and happy. And we bring back to you all the praises by the powerful name of Jesus Christ. We pray.
Amen.
Amen.
Thank you, Lord.
Happy to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Thank you. I love you, family.
Yay, we love you.
Okay, bon appetit.
Thank you.
Happy birthday to you.
Now, sarap, sarap.
Nudunod to, ha?
Ano sauce? Baboy.
May kanin. Kaya pag may nakita ka nga, may isang kutsara sa hindi. Mm-mm. Pinicturean ko na ba?
Sarap na salt.
Sarap, te.
Okay lang.
Abot na ng sosawan.
Ha? Yummy.
Yeah.
Salad dressing.
Yung isa ano yun? Pwede.
Ito, honey lemon yata. Gusto mong soup pa?
Pwede na dyan.
We can go back to Parco sa Namba. Maybe on Thursday. Thursday on Tita's uh, day off. Video, Richard. Hi. Ay. Gigi. Hi.
Hi.
<laughs> Yan, pabalik na kami. Galing sa Lalaport. Pauwi na kami. Celebration naman ng birthday ng sister ko. Nakapag window shopping na kami. Nakapag-ikot-ikot kami sa Lalaport.